Magandang araw po. Ang topic namin ngayon ni Doc Willie ay tungkol sa sakit ng ulo o headache. Ito na yata ang pinakamadalas na nararamdaman natin sa pang-araw-araw. Marami pong dahilan ito katulad ng stress, tension, anxiety, lungkot, away, galit, uh, at kung ano-ano pang mga emosyon. Nagdudulot po ito ng sakit ng ulo. Pangalawa, yung poor posture o yung maling pagtayo or hindi diretsong pagtayo, hindi kasi aligned ang buto ng spine. Matigas o tumitigas ang muscle sa mga balikat at leeg, nagkakaroon ng arthritis sa leeg, dahilan din yan ng pagsakit ng ulo. Ah, yung pagtigas ng panga o yung tinatawag na T M J, nagko-cause din yan ng sakit ng ulo. Pagkain ng mga pagkain may taglay na tyramine katulad ng mga keso, tsokolate, kokwa, uh, soy products, toyo, alak, yung mga may nitrites or preservative katulad ng mga hotdogs, pepperoni, bacon. Uh, yun pong nagtataglay ng M S G or vetsin, nakakasakit din ng ulo, at caffeine, yung sobrang kape na iniinom natin, yung, yung may taglay na caffeine katulad ng mga uh, kape, tsaa. Yung pong pagbaba ng blood sugar sa ating uh, dugo kung tayo ay nagda-diet, nagdudulot din yan ng sakit ng ulo, kulang sa tulog, sobrang physical na trabaho o yung mabigat na trabaho, sobrang exercise, pag-iba ng klima, sobrang lamig o sobrang init, pumasok ka agad sa mainit tapos biglang sobrang lamig, nakakasakit din yan ng ulo. May ilang gamot na nagdudulot din ng sakit ng ulo, so itanong natin or i-research natin sa ating doktor. Hormonal changes sa kababaihan, bumababa ang estrogen, uh, bago or habang may menstruation, yung mga nag-oral contraceptive pills, yung mga nagme-menopause, dahilan din po yan. Siyempre, high blood pressure o mataas na presyo ng dugo, nakakasakit din ng ulo. Lagnat, kapag tayo nilalagnat, masakit ang ulo din dyan. Pag nauntog o nagkaroon ng trauma, at yung mga irritants na naaamoy natin. Uh, halimbawa, yung uh, mga masangsang na amoy katulad ng mga pabango, pintura, thinner, rugby, at iba't ibang klase po ang headache. Uh, ito po yung mga most common headache. Tension headache, ito yung parang masakit dito sa may noo, parang may masikip na headband dun sa inyong ulo. So, masikip or mahigpit na headband. Minsan, pwede din sa gilid, sa likod ng ulo. At kapag hinawakan mo yung balat o yung anit, masakit. Tapos yung leeg, yung balikat, masakit din. Ah, dahil po ito sa stress, kaya tinawag na tension headache. Galit, pag-alala, lungkot, kaba, nagdudulot po yung tension headache. Pag sinabi naman pong migraine headache, masakit sa isang banda lang ng ulo.
So malam- minsan kalahati lang, pero may kasama tong hilo at pagsusuka. Tapos sensitibo sila sa liwanag at sobrang ingay. Parang pagod na pagod sila. Yung meron din silang nararamdamang aura. Ito yung parang mga umiilaw or blank spots o ibang, iba't ibang kulay na nakikita sila. Meron din pong tinatawag na cluster headache. Pag sinabi namang cluster headache, ah, masakit dito sa may, halimbawa, isang parte ng mata, madalas dun sa may mata. Tapos, ah, nagluluha, tapos nagsisipon sila. Ah, yan po yung mga kasama ng cluster headache. At ito po, napakasakit talaga ng inyong ulo. Ah, marami pa pong iba't ibang klase ng headache. Ah, ito yung mga iingatan natin, katulad ng mga aneurysm headache. Yun nga po, yung sobrang sakit, nawala ng malay, nagdoble ang paningin. Meron din pong arthritis headache, nabanggit ko kanina, kapag yung leeg o yung balikat, yung mga buto dyan, nag-arthritis. Ah, meron din pong tinatawag na eye strain headache o yung napagod na yung mata sa sobrang pagbabasa o dun sa mga estudyante, yun yung mga nangyayari sa kanila. Sabi ko nga po, meron ding fever headache kapag mataas ang lagnat. Uh, meron ding hangover headache dun sa mga nasobrahan ng alak. Hunger headache dun sa sobrang gutom. Nakakasakit din yan ng ulo. Yung hypertension headache kapag tumataas ang ating presyon. Ah, kaya dapat papakuha ho tayo ng blood pressure natin kapag masakit dito sa may batok. Yung menstrual headache, yung merong mga kababaihan na talagang sumasakit ang ulo kapag uh, malapit na ang menstruation. Sinus headache, kasabay po nito yung pagsisipon. Tsaka minsan may problema sa tenga at lalamunan. Uh, meron din pong T M J pag may problema sa panga, yung tumitigas yung panga natin, magpapatingin tayo sa ating dentista. At ang isa pa po na dapat bantayan, yung tinatawag na tumor headache. Ah, napakasakit po nito at ito po yung may kasamang mga pagsusuka, projectile vomiting, ah, minsan na nagtututulog na. So yun po, kailangan dalhin sa neurologist. Ah, alam niyo po, ang mga bata nagrereklamo din ng pagsakit ng ulo at ang ating mga teenagers. Alamin po natin ang dahilan. Baka po nai-stress sila sa kanilang eskwelahan, kaibigan at sa pamilya. So, tignan po natin bakit sumasakit ang kanilang ulo. Minsan masakit pala yung lalamunan o yung ipin. Nagko-cause din yan ng headache. Ano ang rekomendasyon natin? Iwasan ang mga triggers na pagkain na nabanggit ko kanina. Uh, kumain ng sapat. Damihan po ang pag-inom ng tubig. Yung mga kulang sa tubig, sumasakit din po ang ulo. So, sapat na tulog, ehersisyo, gentle exercise lang po.
Relaxation techniques, napaka uh, importante po nito. Yung mas sumasakit ang leeg at balikat, magpahilot ho tayo, magpamassage, magpa-physical therapy. Kung kailangan nyo pong matuto ng mga meditation at pagligo ng maligamgam, nakaka-relax po yan. Cold compress pag masakit ang ulo, warm compress naman pag masakit yung mga balikat natin. Iwasan ng sobrang pagod or sobrang ehersisyo. Ah, sinabi ko nga po, kumonsulta sa inyong neurologist kapag sobrang sakit na yung ulo, sobrang hilo, pagsusuka, walang balanse, mataas na lagnat, at nawala na ng malay. Ang last na lang po, kailangan po gumawa tayo ng ating headache diary para pagpunta natin dun sa doktor natin, ah, yung mga tanong niya ay masasagot natin. Ano ang nilalagay dun sa headache diary? Araw at oras ng sakit ng ulo, lokasyon, gaano katagal. Ah, sa pagitan ng one to ten, one yung hindi masyadong masakit, ten yung pinakamasakit, ilalagay niyo po doon. May dahilan ba? May trigger ba? May pagkain bang kinain? May lahi ba sa pamilya? Gawain o stress level? Menstrual cycle kung kayo po ay babae? Gamot na iniinom, weather, at trabaho o ginagawa. So sana po malaman natin ang dahilan kung bakit sumasakit ang ating ulo at nakatulong itong tips namin ni Doc Willie. Salamat po.
Doc Liza, mga gamutan?
Oo, yung mga gamutan, ako po um, nire-recommend ako lang mga paracetamol. Huwag pong magbibigay ng mga aspirin, lalo na sa mga bata. Tapos po yung relaxation techniques, katulad po ng physical therapy, hilot, masahe, meditation, uh, lahat po yan. Tapos, yun nga po, nabanggit ko kanina, patingin ng blood pressure, at yung mga warning signs kung kailan pupunta sa neurologist.
Ano nga ulit yung mga warning signs? Kailan sila papacheck?
Ah, yung warning signs na sinabi natin, ano, ah, ito po eh kung talagang sobra ng sakit ng ulo, may kasama ng pagsusuka, tapos ah, nawawala na po kayo ng um, malay, ah, mataas na lagnat, at ito po yung pinakamasakit na headache na nangyari sa inyong buhay. Punta na po sa emergency room. Okay po, so maraming salamat po. Sana nakatulong kami.